Yung pinakita ko nga sa inyong cuttlefish at octopus. Food ko sa reels, nagawang pain sa panghuli ng mga isdang bato. At eto na ngayon mga kaanti yung huli. Pupulahang mga takliw. Medyo malalaki nga yung size ng takliw ngayon mga kaanti. Talaga nga naman, napakagandang tignan. Nga din sa kulay nito. Na ay sinundo ko nga si nanay dahil uwi na din siya ng bahay. At eto nga, napabidyo na naman ako dahil nakita ko itong mga takliw, pulang-pula. At ang tawag din dito ay mga sari. Dahil sari-saring mga bato na yung mga nandyan. May bikilya, lugso, kung ano-ano pa, ito pala yung mga good size or big size. Dumako naman tayo dito sa isang styrofoam. Ito naman yung mga medium size. Ang din yung mga dinideliver sa buyer ni mother. Yung small ay may kumukuha na din dito. Yung tinatawag din na reject. Medyo maliliit na isda na hindi na yun lumalaki. Ganun na lang din yung mga size nila. Liliit. Ayos nga yan ni nanay. Dahil mamaya for delivery na yan. May ding huli ngayon mga kanti. May biyaya pa rin. Blessed Sunday to us.